오늘 사단의 권세에서 하나님께로 돌아가기라는 주제를 가지고 함께 말씀 살펴보도록 하겠습니다.
Ngayon, pag-aralan natin ang salita ng Diyos sa sermon na may titulong, Sila ay Magbalik Mula sa Kapangyarihan ni Satanas Tungo sa Diyos.
예, 사단의 권세에서 하나님께로 돌아가게 한다.
Sila ay magbalik mula sa kapangyarihan ni Satanas tungo sa Diyos. Paano ito magiging posible?
무엇으로 과연 가능할까요?
Hindi natin nakikita ang spiritual na mundo gamit ang sarili nating mga mata.
우리가 영적 세계는 눈으로 확인할 수가 없습니다.
Kaya walang paraan upang makita natin sa sarili nating mga mata kung sino ang pinahihirapan ng kapangyarihan ni Satanas.
이러다 보니까 어떤 사람이 사단의 권세에 억압당하고 눈으로 우리가 확인할 길이 없습니다.
Ito ang dahilan kung bakit ibinigay sa atin ng Diyos ang kanyang mahalagang utos.
그래서 하나님께서 우리에게 주신 계명이 되겠습니다.
Ngayon, kumpirmahin natin sa pamamagitan ng Biblia na ang pinakamahalagang katangian ng mga nagbabalik mula sa kapangyarihan ni Satanas tungo sa Diyos ay na sila ang mga masikap na sumusunod sa mga utos ng Diyos.
사단의 권세에서 하나님께로 돌아온 사람들의 가장 중요한 특징은 전부 다 하나님의 계명을 이제 애써 준행하는 이런 자들이었다는 사실을 성경을 통해서 확인해 보도록 하겠습니다. 사도행전 이십육 장 십삼 절의 말씀 함께 보겠습니다.
Tingnan natin ang Acts chapter twenty-six verse thirteen. Chapter twenty-six verse thirteen. Nang katanghalian, o hari, ay nakita ko sa daan ang isang liwanag mula sa langit na higit na maliwanag kaysa araw, na nagniningning sa palibot ko at sa mga naglalakbay na kasama ko.
이십육 장 십삼 절의 말씀 보시면 왕이여 내가 정오나 되매 길에서 보니 하늘에서 해보다 더 밝은 빛이 나와 내 동행들을 둘러 비추는지라.
Sa pamamagitan ng bersikulong ito, inilarawan ni Apostol Pablo kung paano niya natanggap ang liwanag mula sa Diyos nung una niyang nakita si Kristo sa daang patungo sa Damasco.
박 바울이 자신이 다메섹 노상에서 하나님께로부터 이제 빛을 받고 그리스도를 처음 이제 대면하는 그 광경을 지금 설명하고 있는 대목입니다.
Verse fourteen.
십사 절입니다.
Nang bumagsak kaming lahat sa lupa, ay narinig ko ang isang tinig na nagsasalita sa akin sa wikang Hebreo.
우리가 다 땅에 엎드러짐에 내가 소리를 들으니 히브리 방언으로 이르되 사울아 사울아 네가 어찌하여 나를 핍박하느냐.
Saulo, Saulo, bakit mo ako inuusig? Makasakit sa iyo ang sumikad sa matutulis.
가시채로 빗발질하기가 네게 고생이니라.
At sinabi ko, Sino ka ba, Panginoon?
내가 대답하되 주여 뉘시오니이다.
At sinabi ng Panginoon, Ako'y si Jesus na iyong pinag-uusig.
주께서 가라사대 나는 네가 핍박하는 예수라.
Subalit bumangon ka at ikaw ay tumindig sapagkat sa layuning ito nagpakita ako sa iyo upang italaga kang lingkod at maging saksi sa mga bagay na nakita mo sa akin at sa mga bagay na ipapakita ko pa sa iyo.
일어나 네 발로 서라. 내가 네게 나타난 것은 곧 너가 나를 본 일과 장차 내가 네게 나타날 그 일에 너로 사환과 증인과 삼으려 함이니 이스라엘과 이방인들에게서 내가 너를 구원하여 저희에게 보내어 그 눈을 뜨게 하여 어두움에서 어디로요?
Ililigtas kita sa mga kababayan mo at sa mga hintil na sa kanila ay isinusugo kita upang buksan ang kanilang mga mata at sila'y magbalik mula sa kadiliman tungo saan? Sa liwanag at mula sa kapangyarihan ni Satanas tungo kanino?
빛으로. 사단의 권세에서 어디로요?
Sa Diyos, upang makatanggap sila ng kapatawaran ng mga kasalanan at ng isang pook sa piling ng mga ginawang banal sa pamamagitan ng pananampalataya sa akin.
하나님께로 돌아가게 하여 죄 사함과 나를 너로 거룩하게 된 무리 가운데서 기업을 얻게 하리라 하였습니다.
Unang nakita ni Apostol Pablo si Hesukristo sa maningning na liwanag sa daang patungo sa Damasco.
다메섹 노상에서 처음 찬란한 빛 가운데서 만났던 예수 그리스도께서 사도 바울을 부르셔서 바울에게 어떤 사명을 맡기느냐 하면 사단의 권세에서 모든 이들을 하나님께로 돌아가게 하는 이 일을 이제 사명으로 맡기기 위해서 그를 이제 불렀다.
Nang tinawag ni Jesus si Apostol Pablo, anong uri ng misyon ang ipinagkatiwala niya sa kanya? Ipinapakita ng Biblia na ipinahayag ni Jesus na, tinawag kita upang ipagkatiwala sa iyo ang misyon na magbabalik ng mga tao mula sa kapangyarihan ni Satanas tungo sa Diyos.
예수님을 알려주고 계신 말씀이었습니다. 이 세상 모든 사람들은 하나님을 만나기 전에 전부 다 사단의 권세 아래 있습니다.
Bago makilala ang Diyos, ang lahat ng tao sa mundong ito ay nasa ilalim ng kapangyarihan ni Satanas. Kabilang sa mga nasa sinaunang simbahan, mapagbiyayang isinagawa ni Apostol Pablo ang papel ng pagpapanumbalik ng mga taong nasa ilalim ng kapangyarihan ni Satanas.
그 사단의 권세 아래 있는 자들을 하나님께로 돌아오게 하는 이 역할을 초대교회 사도 바울이 은혜로 힘써 수행해 때를 얻으나 얻지 못하나 항상 그 일에 전념했습니다.
Lagi niyang nilalaan ang sarili sa gawaing ito sa kapanahunan at sa di kapanahunan.
복음을 전한다는 것이 단지 안식일을 하나 가르치고 유월절을 하나 가르치는 것 같지만 그 이면에는 더 깊은 의미가 있습니다.
Kahit na ang pangangaral ng Ebanghelyo ay tila tungkol lang sa pagtuturo ng Sabat at Paskwa, may mas malalim na kahulugan sa likod ng pangangaral.
인류 모든 역사를 사단의 권세에서 하나님께로 인도하는 그 역할을 우리가 지금 하고 있더라는 겁니다.
Tayo ngayon ang mga gumaganap ng papel ng pag-aakay sa buong sangkatauhan mula sa kapangyarihan ni Satanas tungo sa Diyos.
그래서 사도행전 이십육 장 십삼 절에서 지금 십팔 절에 나오는 이 내용의 그 말씀을 우리가 잘 살펴보시면서 이런 사명도 우리에게 주어있고 영적으로 이런 역할을 했구나 하는 것을 우리 모두는 항상 마음 가운데 품어야 되겠습니다.
Kaya sa pamamagitan ng maingat na pagsusuri kung ano ang nasusulat sa Acts chapter twenty-six verse thirteen to eighteen, dapat na lagi nating alalahanin at iukit sa ating mga puso ang espiritual na papel at misyon natin. Dapat nating isipin, ang misyon natin ay ang akayin ng sangkatauhan mula sa kadiliman tungo sa liwanag at mula sa kapangyarihan ni Satanas tungo sa Diyos.
어두움에서 빛 가운데로 인류의 인생들을 인도하고 사단의 권세에서 하나님께로 인도하는 이 사명이 우리가 해야 될 사명입니다.
Dapat nating tuparin ang misyong ito. Para matupad ang misyong ito sa panahong ito, tinuturo natin ang tungkol sa Sabat, ang Paskwa, ang bagong pangalan, at ang katotohanan tungkol sa Makalangit na Ina.
이렇게 하기 위해서 우리가 지금 안식일도 가르치고 유월절도 가르치고 새 이름도 가르치고 또 새 예루살렘 하늘 어머니에 대한 진리도 가르치고 이렇게 하고 있구나 하는 것을 전도의 어떤 그 큰 의미와 뜻을 우리가 알고서 진행하면 하나님께로부터 큰 복을 받지 않겠습니까?
Kung malinaw nating naiintindihan ang dakilang kahulugan at layunin ng pagpapalaganap ng Ebanghelyo, hindi ba tayo tatanggap ng higit na mga pagpapala mula sa Diyos?
예. 자, 그렇다면 사단의 권세에서 하나님께로 돌아오게 하는 가장 중요한 역할을 하는 것은 하나님의 계명이 되겠습니다.
Ang pinakamahalagang bagay sa pagpapanumbalik ng mga tao mula sa kapangyarihan ni Satanas tungo sa Diyos ay ang mga utos ng Diyos. Pag ang mga tao ay nasa ilalim ng kapangyarihan ni Satanas, hindi nila alam ni sinusunod ang mga utos ng Diyos.
사단의 권세 아래 있을 때에는 하나님의 계명을 알지도 못하고 지키지도 않고 그러나 사단의 권세에서 하나님께로 돌아왔을 때는 전부 다 하나님의 계명을 지킵니다.
Gayunman, pag nanumbalik sila sa Diyos mula sa pagpapahirap ng kapangyarihan ni Satanas, sila ay nagsisimulang sumunod sa mga utos ng Diyos.
그 이유는 너희가 나를 사랑하면 뭘 해야 돼요?
Dahil kung ako ay inyong minamahal, ano ang dapat niyong gawin?
내 계명을 지키라 하나님이 말씀해 계시잖아요.
Hindi ba't nasusulat sa Biblia na sinabi ng Diyos na tuparin ninyo ang aking mga utos?
그것이 이제 눈에 보이는 하나의 어떤 증거라고 이렇게 볼 수 있겠습니다.
Ito ay lubos na patunay na nagpapakita sa atin kung paano sila makakapanumbalik sa Diyos.
그 내용이 확실한지에 대해서 요번에 성경을 통해서 확인해 보도록 하겠습니다.
Ngayon, kumpirmahin natin sa pamamagitan ng Biblia kung totoo ito.
역대하 삼십 장 육 절의 말씀 함께 보겠습니다.
Sama-sama nating basahin ang Second Chronicles chapter thirty verse six. Second Chronicles chapter thirty verse six.
역대하 삼십 장 육 절의 말씀 보시면 보배꾼들이 왕과 당백들의 편지를 받아가지고 왕의 명을 쫓아 온 이스라엘과 유다에 두루 다니며 전하니 하면서 이스라엘 자손들아, 너희는 아브라함과 이삭과 이스라엘 하나님 여호와께로 돌아오라 하고 했습니다.
Kaya't ang mga tagapagdala ng sulat ay lumibot sa buong Israel at Juda, dala ang sulat mula sa hari at sa kanyang mga pinuno. Ayon sa utos ng hari na sinasabi, "Kayong mga anak ni Israel, manumbalik kayo sa Panginoon, sa Diyos ni Abraham, Isaac at Israel."
Nang panahong iyon, ang bansang Israel ay nahati sa Hilaga at Timog.
이 당시 이스라엘 나라는 남북으로 나눠져 있던 입장이었죠.
Nang naunawaan ni Haring Hezekias na hari ng Timog Juda ang Paskwa, nagpadala siya ng mga tagapagdala ng sulat sa Hilagang Israel at sa Samaria.
그 정도 남동쪽의 왕이었던 히스기야 왕이 유월절을 깨닫고 북이스라엘까지 심지어 사마리아 지역까지도 다 고발꾼들을 보내서 유월절을 통해 하나님께로 다 와야 된다 말이에요.
Ang lahat ay dapat na lumapit sa Diyos upang ipagdiwang ang Paskwa.
이스라엘 백성들이 이제까지는 생각도 우상들 성격과 섞여 있다가 보니까 하나님의 계명에서 서로 떠나 있었지만 유월절을 통해서 너희 마음을 다 하나님께로 돌이키고 하나님께로 다 돌아오라고 해요.
Sinabi niyang, ang mga Israelita ay lumihis sa mga kautusan ng Diyos dahil nakipagkaisa sila sa mga Diyos-Diyosan. Pero sa pamamagitan ng Paskwa, ibaling ang inyong mga puso sa Diyos at manumbalik sa Diyos. Ang tanging paraan upang ang mga Israelita na nahulog sa pagpapahirap ng kapangyarihan ni Satanas ay makapanumbalik sa Diyos ay sa pagdiriwang ng Paskwa.
사단의 권세에 빠져있던 이스라엘 백성들이 하나님께로 돌아가는 유일한 길은 유월절입니다. 유월절은 하나님의 계명 아니겠습니까?
Hindi ba't ang Paskwa ay utos ng Diyos?
하나님의 계명을 통해서 지금 돌아와야 된다는 사실을 히스기야 왕이 이 당시에 이스라엘 규례를 지켰던 장면 속에서도 확인할 수 있겠고요.
Makukumpirma natin na dapat tayong manumbalik sa Diyos sa pamamagitan ng mga utos ng Diyos na makikita natin noong nagpadala si Haring Hezekias ng sulat sa Hilagang Israel.
말라기서 우리 삼 장도 한번 연이어서 살펴보도록 하겠습니다.
Tingnan din natin ang Malachi chapter three.
말라기 삼 장 칠 절의 말씀 보겠습니다.
Malachi chapter three verse seven. Sa Malachi chapter three verse seven nasusulat, "Mula sa mga araw ng inyong mga ninuno, kayo'y lumihis sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinupad ang mga iyon."
말라기 삼 장 칠 절의 말씀 보시면 만군의 여호와가 이르노라 너희 열조의 날로부터 너희가 나의 규례를 떠나 지키지 아니하였도다.
Kaya ngayon ano ang dapat nating gawin?
그런즉 이제는 어떻게 하라고요?
Manumbalik kayo sa akin.
내게로 돌아오라 하고 하나님께서 친히 하신 말씀입니다.
Ito ang mismong sinabi ng Diyos. At ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo.
내게로 돌아오라. 그리하면 나도 너희에게 돌아갈 것이라 하였더니 너희가 이르기를 우리가 어떻게 하여야 돌아가리까?
Ngunit inyong sinasabi, paano kami manunumbalik? Nagtanong sila, paano kami manunumbalik? Ano ang paraan upang makapanumbalik kami sa Diyos?
어떻게 돌아갈 수 있습니까? 돌아가는 방법이 무엇입니까? 하고 묻고 있습니다.
Verse eight.
팔 절입니다.
Nanakawan ba ng tao ang Diyos?
사람이 어찌 하나님의 것을 도적질하겠느냐?
Gayon may ninanakawan ninyo ako.
그러나 너희는 나의 것을 도적질하고도 말하기를 우리가 어떻게 주의 것을 도적질하였나이까 하시도다.
Ngunit inyong sinasabi, paano ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog.
이는 곧 십일조와 헌물이라.
Kayo isinumpa ng isang sumpa sapagkat ninanakawan ninyo ako ng inyong buong bansa.
너희 곧 온 나라가 나의 것을 도적질하였으므로 너희가 저주를 받았느니라. 자, 여기에 지금 말라기 삼 장 칠 절에서 나오는 이 말씀 가운데서도 하나님께서 이스라엘 백성들에게 하나님께로 돌아오라고 이렇게 말씀을 하실 때 어떤 계명을 내놓고 있습니까?
Sa Malachi chapter three verse seven, anong utos ang ibinigay ng Diyos nang sabihin niya sa kanila na manumbalik kayo sa Diyos? Tinuruan ng Diyos ang taong bayan na unawain ang kautusan tungkol sa ikasampung bahagi at mga handog.
십일조와 헌물에 대한 이 계명을 백성들에게 깨닫게 하시고 가르치고 계셨습니다.
Tinuturuan tayo ng Diyos kung paano tayo makakapanumbalik mula sa kapangyarihan ni Satanas tungo sa Diyos.
역대하 삼십 장에서는 유월절 계명을, 또 말라기 삼 장에서는 십일조와 헌물에 대한 계명을 통해서 전부 사단의 권세에서 하나님께로 돌아가는 일들을 가르침을 주시는 가운데 있습니다.
Sa Second Chronicles chapter thirty, ito ay sa pamamagitan ng utos na Paskwa, at sa Malachi chapter three sa pamamagitan ng utos na ikasampung bahagi at mga handog. Sa pamamagitan ng dalawang bersikulong ito, hindi ba't madali nating makukumpirma na ang tanging paraan at daan upang manumbalik ang buong sangkatauhan sa Diyos ay sa pagsunod sa Kanyang mga utos?
이 두 내용을 통해서 우리가 보더라도 하나님의 계명 온 인류 인생이 하나님께로 돌아가는 유일한 방법이 길이라는 사실을 확인할 수 있지 않습니까?
Kung gayon, tingnan natin kung paano gumaganap ng mahalagang espiritual na papel ang mga utos ng Diyos na sinusunod natin ngayon at kung paano ito naging lubos na katotohanan sa pamamagitan ng Revelation chapter twelve.
자, 그렇다면 오늘날 우리가 지키고 있는 하나님의 계명, 얼마나 이것이 중요한 영적인 어떤 역할을 하는 것이고 또 진리인가를 계시록 십이 장에서 확인해 보도록 합시다. 요한계시록 십이 장 십칠 절의 말씀 보시겠습니다.
Tingnan natin ang Revelation chapter twelve verse seventeen. Sa chapter twelve verse seventeen nasusulat, "Nagalit ang dragon sa babae."
십이 장 십칠 절의 말씀 보시면 용이 여자에게 분노하여, 여기서 말하는 용은 여러분들이 잘 아시는 바처럼 구절에 마귀 사단이라고 되어 있죠.
Gaya ng alam nyo ng mabuti, ang dragon dito ay kumakatawan sa dyablo. Iyon ay si Satanas, ayon sa verse nine, tama?
용이 여자에게 분노하여 돌아가서, 즉 사단이 여자에게 분노하여 돌아가서 그 여자의 남은 자손 곧 하나님의 계명을 지키며 예수의 증거를 가진 자들과 더불어 싸우려고 바다 모래 위에 섰더라 하였습니다.
At umalis upang digmain ang nalabi sa binhi ng babae, ang mga tumutupad sa mga utos ng Diyos at ang mga may patotoo ni Jesus. At tumayo ang dragon sa buhanginan ng dagat.
사단이 누구를 대적하고 있습니까?
Sino ang didigmain ni Satanas? Didigmain niya ang babae.
여자를 대적하고 있는데 여자의 남은 자손 하나님의 계명을 지키는 자들을 더불어서 싸우려고 바다 모래에
Nasusulat, umalis siya upang digmain ang nalabi sa binhi ng babae, ang mga tumutupad sa mga utos ng Diyos, at tumayo siya sa buhanginan ng dagat.
그렇다면 여기에서 누가 하나님 편에 서 있고 누가 사단의 편에 서 있는지 여러분 너무나도 확연하게 하나님께서 보여주고 계시지 않습니까?
Kung gayon, mga kapatid, hindi ba't malinaw na ipinapakita ng Diyos sa atin kung sino ang nasa panig ng Diyos at kung sino ang nasa panig ni Satanas? Kung gayon, sino ang nasa panig ng Diyos?
누가 하나님 편에 서 있습니까?
Ang nalabi sa binhi ng babae, kaninong utos ang kanilang sinusunod?
여인의 남은 자손, 즉 어떤 계명을 지키는 자들이라고 했습니까? 하나님의 계명을 지키는 자들은 이 장면에서도 사단의 편에 서 있지 않고 사단을 대적하는, 즉 사단의 반대편에 서 있는 무리였다는 사실을 우리가 너무나도 확실하게 이해해 볼 수가 있겠습니다.
Sa tagpong ito, malinaw nating maiintindihan na ang mga sumusunod sa mga utos ng Diyos ay wala sa panig ni Satanas, kundi sa halip, sila ang mga kumakalaban kay Satanas.
다시 말해서 하나님 편에 선 자들이라는 이야기죠.
Sa ibang salita, sila ay nasa panig ng Diyos. Sino sila?
어떤 자들입니까?
Sila ang mga sumusunod sa mga utos ng Diyos, ang nalabi sa binhi ng babae.
하나님의 계명을 지키는 여인의 남은 자손. 결국 용을 대적해서 싸울 수 있는 이 세상의 유일한 무리들이 다름 아닌 여인의 남은 자손들로 뭘 하는 특징을 가지고 있느냐 하면 하나님의 계명을 지키는 이렇게 보여주고 있습니다.
Sa huli, ang tanging mga tao sa lupa na makakalaban sa dragon ay walang iba, kundi ang nalabi sa binhi ng babae at ang kanilang natatanging katangian ay ang pagsunod nila sa mga utos ng Diyos. Sa Second Chronicles chapter thirty at Malachi chapter three, makikita natin ang bayan ng Diyos ay sumusunod sa mga utos ng Diyos at makikita rin natin na ang mga nasa panig ng Diyos ay laging sumusunod sa mga utos ng Diyos sa pamamagitan ng pahayag ni Apostol Juan tungkol sa mga huling araw.
우리가 지금 역대 삼십 장이나 말라기 삼 장의 하나님의 계명만 우리가 본 것이 아니라 사도 요한이 마지막이 되어진 이유들까지 계시록 통해서 바라보게 되죠. 하나님의 편에 선 사람들은 언제나 하나님의 계명을 지키고 있더라는 것입니다.
Ang mga utos, mga kautusan, mga tipan, mga tuntunin, mga regulasyon at mga ordinansa ay magkakapareho lang.
계명, 율법, 언약, 율례, 규례, 법도 다 똑같은 말입니다. 다 동일한 어떤 말씀으로서 하나님께서 설명하고 계시는 대목입니다.
Kahit na iba't ibang mga salita ang ginamit ng Diyos, ang lahat ng ito ay magkakapareho ang kahulugan.
하나님의 그 계명을 지키는 이와 같은 무리들이 결국 요한 말씀에 대적이 되어 하나님의 편에 선 자들로서 우리들에게 설명해 주고 있습니다.
Ipinaliwanag ni Apostol Juan na ang mga sumusunod sa mga utos ng Diyos ay ang mga tumatayo sa panig ng Diyos. Sila ang mga kaaway ng dyablo.
자, 그렇다면 하나님 편에 선 자들이 하나님의 계명을 지키는 이유에 대해서 예수님께서 가르침을 주신 대목을 요한복음 십사 장 십오 절의 말씀 보도록 하겠습니다.
Mula ngayon, tingnan natin ang katuruan ni Jesus kung bakit ang mga nasa panig ng Diyos ay sumusunod sa mga utos ng Diyos. John chapter fourteen verse fifteen.
Sa John chapter fourteen, verse fifteen, nasusulat, "Kung ako'y inyong minamahal, ay tutuparin ninyo ang aking mga, ano, utos."
사 장 십오 절의 말씀 보시면 너희가 나를 사랑하면 뭘 지키라고요? 나의 계명을 지키라.
Sa huli, nangangahulugang ito na hindi natin minamahal ang Diyos nung nasa ilalim tayo ng kapangyarihan ni Satanas.
결국 사단의 권세 아래 있을 때에는 하나님을 사랑하지 못한다는 의미가 됩니다. 거기에서 하나님께로 돌아오니까 저절로 뭘 지키게 됩니까?
Pag nanumbalik tayong lahat sa Diyos, ano ang natural nating susundin? Susundin natin ang mga utos ng Diyos.
하나님의 계명을 지키게 되는데, 하나님의 계명을 지키는 사람들은 결국 하나님을 사랑하고 있는 사람들이라고 이렇게 성경은 영적인 그 상태를 우리에게 잘 알려주고 있습니다.
Tinuturuan tayo ng Biblia tungkol sa ating espiritual na kalagayan pag sinimulan nating sundin ang mga utos ng Diyos. Ang mga sumusunod sa mga utos ng Diyos ay ang mga nagmamahal sa Diyos.
요한복음 십사 장 이십일 절을 계속 봅니다.
Magpatuloy tayo sa John chapter fourteen verse twenty-one.
나의 계명을 가지고 지키는 자라야 어떤 자라고요?
Siyang mayroon na aking mga utos at tinutupad ang mga iyon ay siyang, ano, nagmamahal sa akin.
나를 사랑하는 자입니다. 그냥 입과 입술로 주여 주여 한다고 해서 무조건 하나님을 사랑하는 자가 아니고 나의 계명을 가지고 지키는 자라야 나를 사랑하는 자입니다.
Sa pagsasabi lang natin ng Panginoon, Panginoon, gamit ang ating bibig at mga labi ay hindi nangangahulugang minamahal natin ang Diyos. Sinabi ni Jesus, siyang mayroon na aking mga utos at tinutupad ang mga iyon ay siyang nagmamahal sa akin.
나를 사랑하는 자는 내 아버지께 사랑받을 것이요 나도 그를 사랑하여 그에게 나를 나타내리라 이렇게 말씀해 주셨습니다.
At ang nagmamahal sa akin ay mamahalin ng aking Ama at siya'y mamahalin ko at ihahayag ko ang aking sarili sa Kanya.
이런 의미와 이유 때문에 하나님께서는 온 인류 인생들에게 하나님의 계명을 주셨습니다.
Ito ang dahilan at kahulugan kung bakit ibinigay ng Diyos ang kanyang mga kautusan sa buong sangkatauhan.
이 계명이 없이는 선과 악을 구분하지 못하고 분별하지 못하는 이런 입장이 되고 있습니다.
Kung walang mga utos, hindi natin matutukoy ang pagkakaiba sa pagitan ng mabuti at masama. Muli nating patunayan ang katotohanan ito na ibinigay sa atin ng Diyos ang kanyang mga utos para matukoy natin ang pagkakaiba sa pagitan ng mabuti at masama.
우리가 분별하게 하기 위해서 하나님께서 주신 것이 바로 하나님의 계명이었다는 사실을 다시 한번 확인해 보시고 마태복음 칠 장으로 말씀 합시다.
Buksan natin ang Matthew chapter seven. Ngayon, ipinapangili natin ang Sabat at ipinagdiriwang ang Paskwa at sinusunod ang regulasyon ng belo.
오늘날 우리가 안식을 지키고 유월절 지키고 머리에 매장을 쓰고 또 아버지와 아들과 성령의 이름으로 세례받고 이런 계명이 전부 하나님의 계명입니다.
Gayon din, nabautismohan tayo sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Ito ay dahil ang lahat ng ito ay kautusan ng Diyos.
마태복음 칠 장 이십일 절의 말씀,
Tingnan natin ang Matthew chapter seven verse twenty-one. Sa chapter seven verse twenty-one nasusulat, hindi lahat na nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi yung gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit.
칠 장 이십일 절의 말씀 보시면 나더러 주여 주여 하는 자마다 천국에 다 들어갈 것이 아니요 다만 하늘에 계신 내 아버지의 뜻대로 행하는 자라야 들어가리라.
Sa araw na iyon ay marami magsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, hindi ba nagpropesiya kami sa iyong pangalan at nagpalayas sa mga demonyo sa iyong pangalan?
그날에 많은 사람이 나더러 이르되 주여 주여 우리가 주의 이름으로 선지자 노릇하며 주의 이름으로 귀신을 쫓아내며 주의 이름으로 많은 권능을 행치 아니하였나이까 하리니 그때 내가 저희에게 밝히 말하되 내가 너희를 도무지 알지 못하노니 불법을 행하는 자들아 내게서 떠나가라 하리라 하였습니다.
At sa iyong pangalan ay gumawa kami ng maraming gawang makapangyarihan. At kung magkagayon ay ipahayag ko sa kanila, hindi ko kayo kilala kailanman. Lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng kasamaan. Ang paglabag sa kautusan dito ay tumutukoy sa mga gawaing hindi sumusunod sa mga utos ng Diyos.
여기서 불법이라고 하는 행위는 하나님의 계명을 지키지 않는 행위를 가리키는 겁니다.
Kung gayon, dahil iniutos sa atin ng Diyos na sundin ang mga utos ng Diyos, ano ang ibig sabihin ng hindi pagsunod sa mga utos ng Diyos?
하나님의 계명을 지키라고 계명을 주셨는데 그 계명을 지키지 않는 것은 결국 뭡니까? 불법에 속하는 행위라고 봅니다.
Tinuturing ito ng Diyos bilang paglabag sa kautusan.
안식일을 지키라 하는데 안식일을 일요일을 지키자, 유월절을 지키라고 하나님의 계명을 주셨는데 유월절을 없애버리고 크리스마스를 지킨다든지 이런 모든 행위는 전부 불법에 속하는 내용이라고 볼 수 있습니다.
Sinabi ng Diyos na ipangili ng araw ng Sabat, pero binago nila ang araw ng Sabat sa linggong pagsamba. Sinabi ng Diyos na ipagdiwang ang Paskwa, pero inalis nila ang Paskwa at ginawang Pasko. Ang lahat ng kaugaliang ito ay bahagi ng paglabag sa kautusan. Ano ang mangyayari sa mga lumalabag sa kautusan?
불법을 행하는 자들은 어떻게 한다고요?
Sinabi ni Jesus na, lumayo kayo sa akin.
다 내게서 떠나가라.
예수 계신 곳이 천국 아니겠습니까?
Ang kahari ng langit ay kung saan nananahan si Jesus, hindi ba?
천국에서 떠나가라고 한다면 어디로 갈 수밖에 없습니까?
Kung sasabihan tayo na umalis sa kahari ng langit, saan tayo mapupunta?
영원한 지옥 외에는 없습니다.
Walang ibang lugar maliban sa walang hanggang impyerno.
하나님께서 왜 우리에게 계명을
Bakit ibinigay sa atin ng Diyos ang kanyang mga utos?
아브라함에게도 계명을 주셨고 노아에게도 계명을 주셨고 또 모세에게도 계명을 주셨고 구약시대 하나님을 믿었던 이스라엘 백성들에게도 계명을 주셨고 새 언약 시대, 전 세계 모든 민족들이 지켜야 될 새 언약의 계명도 우리 모든 인류에게
Ibinigay ng Diyos ang mga utos kay Abraham, kay Noe, kay Moises, at sa mga Israelitang naniwala sa Diyos sa panahon ng Lumang Tipan. Sa panahon ng Bagong Tipan, ibinigay rin ng Diyos sa buong sangkatauhan ang mga kautusan ng Bagong Tipan na dapat nilang sundin lahat.
그런데 많은 인류 인생들은 하나님의 계명을 전부 떠나 있습니다.
Gayunman, maraming tao ang tumalikod sa mga utos ng Diyos. Pag sinabi nating tumalikod tayo sa mga utos ng Diyos, ito ay nangangahulugan na nasa ilalim tayo ng kapangyarihan ni Satanas.
하나님의 계명에서 떠나 있다는 의미는 사단의 권세 아래 속해 있다는 의미가 됩니다.
Paano tayo makakapanumbalik mula sa kapangyarihan ni Satanas sa Diyos?
그럼 사단의 권세에서 하나님께로 돌아가는 것은 어떻게 해야 돌아간다고요?
Anong sinabi ni Haring Hezekias?
히스기야 왕이 뭐라고 했습니까?
Ipagdiwang natin ang Paskwa at manumbalik tayo sa Diyos.
유월절 지켜서 하나님께로 돌아가자. 또 말라기서 삼 장에서 하나님께서 뭐라고 했습니까?
Anong sinabi ng Diyos sa Malachi chapter three? Manumbalik sa Diyos sa pamamagitan ng kautusan na ikasampung bahagi.
십일조 규례를 통해서 하나님께로 돌아오라.
Ang lahat ng ito ay utos ng Diyos, mga regulasyon ng Diyos, mga tuntunin ng Diyos, mga kautusan ng Diyos, at mga ordinansa ng Diyos.
전부 보니까 하나님의 계명, 하나님의 규례, 하나님의 율례, 하나님의 율법, 하나님의 율법, 이 계명을 통해서 하나님께서는 당신의 사랑하는 백성들을 축복 주시고 은혜 베풀어 주신다는 이 약속을 그림자의 시대인 구약의 역사 속에서부터 오늘날 하나님께서 세워주신 새 언약 이 시대까지 또 영원한 천국에 이르기까지 전부 하나님의 계명을 계속해서 강조하고 있습니다.
Sa pamamagitan nito, ang Diyos ay nagbibigay ng mga pagpapala at biyaya sa kanyang bayan na kanyang minamahal. Mula sa panahon ng Lumang Tipan na nagsisilbing anino hanggang sa panahon ng Bagong Tipan na tinatag ng Diyos ngayon, at maging hanggang sa pagpasok natin sa walang hanggang kaharian ng langit, patuloy na binibigyang diin ng Diyos ang kanyang mga utos.
이 하나님의 계명을 누가 선포하신 겁니까?
Sino ang nagpahayag ng mga kautusan ng Diyos? Ang mga ito ay pinahayag ng Diyos.
하나님께서 선포하신 것입니다.
Ang Diyos mismo ang nagsabi ng mga ito gamit ang kanyang sariling bibig, at ang Diyos mismo ang nagturo ng mga ito sa atin.
하나님의 입을 통해서 하나님께서 친히 말씀 주시고 하나님께서 친히 가르쳐 주시고 계명을 통해서 우리의 영혼들을 아름다워 주시고 또 복된 길로 인도해 주시는 이와 같은 지표로 삼으셨다는 것을 우리가 생각할 때 하나님의 계명은 다윗의 말과 같이 정금보다 어떻다고요?
Dapat nating tandaan na ginawa ng Diyos ang mga utos para gabayan tayo tungo sa isang pinagpalang landas upang ituwid ang ating mga kaluluwa. Gaya ng sinabi ni David, ano ang mga utos ng Diyos? Ang mga ito ay mas mahalaga kaysa sa dalisay na ginto.
더 귀한 것입니다.
Ipinagtapat ni David ang kanyang pananampalataya sa pamamagitan ng aklat ng Psalms at sinabi niyang, hindi ko kalilimutan kailanman ang mga utos ng Diyos, anuman ang mangyari.
하나님의 계명은 내가 어떤 일이 있어도 잊어버리지 않는다. 하나님의 계명에서 절대 떠나지 않는다. 그런 어떤 자신의 신앙적인 고백을 시편의 내용을 통해서 했을 때 하나님께서는 다윗은 내 마음에 진정으로 택한 자다.
Hindi ako kailanman hihiwalay sa mga utos ng Diyos. Pagkatapos sinabi ng Diyos, si David ay isang lalaking tunay na kinalulugdan na aking puso.
내 마음에 딱 맞는 사람이야.
Nadama ng Diyos na ang puso ni David ay lubos na naaayon sa aking puso.
이렇게 하나님께서 또 하셨다는 것을 우리가 생각하시면서 창세기 이십육 장으로 한번 말씀 넘어가 보도록 하겠습니다.
Isinasaisip kung paano tiningnan ng Diyos si David. Magpatuloy tayo sa Genesis chapter twenty-six.
Sa mga araw ngayon, dapat nating ipaalam sa maraming tao na tayo ang nalabi sa binhi ng babae na sumusunod sa mga utos ng Diyos.
지금 우리가 하나님의 계명을 지키고 있는 여인의 남은 자손이라는 사실을 많은 사람들에게도 알려야 되겠고, 사단의 권세에서 너희 하나님의 품으로 돌아오라고, 성령과 신부의 품으로 돌아오라고 알릴 수 있는 우리가 되어야 되겠습니다.
Dapat din nating ipangaral sa kanila na dapat silang manumbalik mula sa kapangyarihan ni Satanas tungo sa mga bisig ng Diyos. Iyon ay tungo sa mga bisig ng Espiritu at ng babaeng ikakasal.
창세기 이십육 장 보겠습니다.
Genesis chapter twenty-six verse five.
이십육 장 오 절의 말씀 보시면 이는 아브라함이 내 말을 순종하고 내 명령과 그 다음을 잘 보십시오.
Chapter twenty-six verse five. Sapagkat pinakinggan ni Abraham ang aking tinig at tignang mabuti ano ang ginawa niya.
그 다음 뭐라고 했죠?
Sinunod ang aking tagubilin at ano pa?
내 계명과 또요, 내 율례와 또요, 내 법도를 어떻게 했음이라고요?
Ang aking mga utos at ano pa? Ang aking mga batas at ano pa ang kanyang sinunod? Ang aking mga kautusan.
지켰음이라고 했습니다.
Kung susundin natin ang mga utos ng Diyos, tatanggap tayo ng mga pagpapala gaya ni Abraham.
하나님의 계명을 지키면 아브라함처럼 복을 받습니다. 출애굽기 십오 장 말씀 열어보도록 하겠습니다.
Tignan natin ang Exodus chapter fifteen.
출애굽기 십오 장 이십오 절입니다.
Exodus chapter fifteen verse twenty-five. Sa chapter fifteen verse twenty-five nasusulat, Siya'y dumaing sa Panginoon at itinuro sa kanya ng Panginoon ang isang punong kahoy.
십오 장 이십오 절의 말씀 보시면 모세가 여호와께 부르짖었더니 여호와께서 그에게 한 나무를 지시하시니 그가 물에 던짐에 물이 달아졌더라.
Inihagis niya ito sa tubig, at ang tubig ay tumamis.
거기서 여호와께서 그들을 위하여 법도와 율례를 정하시고 그들을 시험하셔서 가라사대 너희가 너희 하나님 나 여호와의 말을 청종하고 나의 보기에 의를 행하며 내 무엇에 귀를 기울이라고요?
Doon gumawa ang Panginoon para sa kanila ng isang batas at tuntunin. Doon ay sinubok niya sila na sinasabi, kung iyong diringgin ng buong tiyaga ang tinig ng Panginoon mong Diyos, at iyong gagawin ang matuwid sa kanyang mga mata, at iyong susundin, ano ang dapat nating sundin?
내 계명에 귀를 기울이고 내 모든 규례를 지키면 내가 애굽 사람에게 내린 모든 질병이 하나도 너희에게 내리지 아니하리니 나는 너희를 치료하는 여호와이니라.
Ang kanyang mga utos, at iyong tutuparin ang lahat ng kanyang mga batas. Wala akong ilalagay na karamdaman sa iyo, na gaya ng inilagay ko sa mga Ehipsyo, sapagkat ako ang Panginoon na nagpapagaling sa iyo. Dito nasusulat na kung susundin natin ang mga utos ng Diyos, hindi ba niya tayo pagpapalain?
여기도 지금 보니까 하나님의 계명을 지키면 복을 내리시겠다는 뜻 아니겠습니까?
Lumipat tayo sa Exodus chapter twenty verse six.
출애굽기 또 이십 장 육 절의 말씀,
Chapter twenty verse six.
이십 장 육 절의 말씀 보시면 나를 사랑하고 내 계명을 지키는 자에게는 천대까지 은혜를 베풀리라고 했습니다.
Ngunit pinagpapakitaan ko ng wagas na pag-ibig ang libu-libong umiibig sa akin at tumutupad na aking mga utos. Isa itong pangako mula sa Diyos.
하나님께서 주신 약속입니다.
Ipinangako ng Diyos na pagpapakitaan niya ng wagas na pag-ibig ang libu-libong umiibig sa Kanya at tumutupad ng Kanyang mga utos.
하나님을 사랑하고 하나님의 계명을 지키는 자에게 천대까지 하나님께서 은혜를 베풀어 주시겠다고 했습니다.
Ngayon, habang isa-isa nating pinag-aaralan ang mga salita ng Biblia, nakikita natin kung bakit hindi natin dapat na isipin bakit tayo nangingili ng Sabat ngayon.
오늘 성경에 있는 말씀을 우리가 하나씩 살피면서 왜 오늘날 우리가 안식일을 지킬까? 안식일이 토요일이면 어떻고 일요일이면 어떻고 이것이 아니고 하나님께서 명하신 계명이
Anong pinagkaiba kung ang araw ng Sabat ay Sabado o Linggo? Sa halip, dapat nating isipin napakahalaga ng mga kautusan ng Diyos. Alinsunod sa mga utos, ipinapangilin natin ang Sabat at nakikibahagi tayo sa ikasampung bahagi.
계명을 따라서 우리가 안식일을 지키고 계명을 따라서 십일조의 규례도 참여하고 계명을 따라서 침례도 계명을 따라서 유월절을 지키고 전부가 지금 우리가 행하고 있는 것이 하나님께서 명하신 계명이요 율례요 법도 아니겠습니까?
Alinsunod sa mga utos, tayo ay nabautismuhan at nagdiriwang ng Paskwa. Ang lahat ng katuruang ito na isinasagawa natin ngayon ay mga utos, mga tuntunin at mga kautusan na iniutos ng Diyos sa atin na sundin, hindi ba?
예, 레위기 이십육 장 십오 절의 말씀 보도록 하겠습니다.
Tingnan natin ang mga salita ng Diyos tungkol dito sa Leviticus chapter twenty-six verse fifteen. Chapter twenty-six verse fifteen.
이십육 장 십오 절의 말씀 보시면 나의 규례를 멸시하며 마음에 나의 규례를 싫어하며 나의 모든 계명을 준행치 아니하며 나의 언약을 배반할지라도 내가 이같이 너희에게 행하리니 곧 내가 너희에게 놀라운 재앙을 내려 폐병과 열병으로 눈이 어둡고 생명이 쇠약하게 할 것이며 너희의 파종을 건드리니 너희의 적이 그것을 먹을 것임이며.
At kung inyong tatanggihan ang aking mga batas at kasusuklaman ang aking mga hatol, at hindi ninyo tutuparin ang lahat ng aking mga utos, kundi inyong sisirain ang aking tipan, ay gagawin ko naman ito sa inyo. Ilalagay ko sa gitna ninyo ang sindak, ang nag-aapoy na lagnat na sisira sa mga mata at unti-unting kikitil ng buhay, at maghahasik kayo ng iyong binhi na walang kabuluhan, sapagkat kakainin iyon ng inyong mga kaaway. Tinuro din sa atin ng Diyos na kung hindi natin susundin ang mga utos ng Diyos at hindi isasagawa ang mga ito, tatanggap tayo ng mga sakuna at mga parusa na makikita ng sarili nating mga mata.
하나님의 계명을 지키지 아니하고 준행치 아니하게 되면 눈에 보이는 어떤 재앙과 형벌이 있게 될 것이라는 이와 같은 내용도 가르쳐주고 있습니다. 계속해서 열왕기상 이 장 일 절의 말씀 보겠습니다.
Magpatuloy tayo sa First Kings chapter two verse one. Nang malapit na ang oras ng pagkamatay ni David, nagbilin siya ng ganito kay Solomon na kanyang anak.
다윗이 죽을 날이 임박하며 그 아들 솔로몬에게 명하여 가로되 내가 이제 세상의 모든 사람이 가는 길로 가게 되었노니 너는 힘써 대장부가 되고 네 하나님 여호와의 명을 지켜 그 길로 행하며 그 법률과 계명과 율례와 정거를 모세 율법에 기록한 대로 어떻게 하라고요?
Ako'y patungo na sa daan ng buong lupa. Magpakalakas ka at magpakalalaki, at ingatan mo ang bilin ng Panginoon mong Diyos. Lumakad ka sa kanyang mga daan at ano? Ingatan ang kanyang mga tuntunin, mga utos, mga batas, at mga patotoo, ayon sa nasusulat sa kautusan ni Moises.
지키라.
Sinabi ni David sa kanyang anak na si Solomon, sa buong buhay ko, ang pinakamabuting desisyon sa buhay ko ay ang sundin ang mga utos ng Diyos.
다윗이 그 아들 솔로몬에게 정말 이날까지 살아보니까 하나님의 계명 지키는 것이 최고더라. 그 계명을 반드시 지키라.
Anak ko, tiyakin mo na lagi mong susundin ang kanyang mga utos, upang ikaw ay ano?
그리하면 네가 무엇 무엇을 하든지 어디로 가든지 어떻게 된다고요?
Magtagumpay sa lahat ng iyong ginagawa at maging saan ka man bumaling.
형통이 뒤따르게 될 것이다.
Dahil dito, si Solomon ay nagtatagumpay sa lahat ng bagay.
하나님의 계명을 힘써 지키려고 그 길대로 지켜가려고 애쓰는 그 사람에게 천 대까지 은혜를 베풀 것이고 그 행하는 모든 일들이 참으로 형통함을 입게 될 것이다 하고 이렇게 설명하고 있습니다.
Ipinaliwanag niya na ang mga nagsisikap na sumunod sa mga utos ng Diyos at lumakad sa kanyang mga daan ay tatanggap ng pag-ibig mula sa Diyos sa loob ng sanlibong henerasyon at magtatagumpay sila sa lahat ng kanilang gagawin. Magpatuloy tayo sa Proverbs chapter nineteen.
잠언서 십구 장 계속 또 열어봅시다. 잠언서 십구 장 십육 절에
Proverbs chapter nineteen verse sixteen. Sa chapter nineteen verse sixteen, nasusulat, ang nag-iingat ng utos ay kaluluwa niya ang ano?
십구 장 십육 절의 말씀 보시면 계명을 지키는 자는 자기 영혼을 어떻게 한다고요?
Iniingatan. Ang taong ito ay nalalaman kung paano protektahan ang kaluluwa niya.
자기 영혼을 지킬 줄 아는 사람입니다.
Pag ang kaluluwa ng isang tao ay nasa ilalim ng kontrol at kapangyarihan ni Satanas, ito ay nakatakdang pumunta sa impyerno.
그 영혼이 사단의 권세 아래에 있을 때는 지옥으로 갈 수밖에 없었던 영혼이었는데 계명을 지키고 나니까 사단의 권세에서 빠져나와서 누구에게로?
Gayunman, matapos sundin ang mga utos ng Diyos, kumakawala ito mula sa kapangyarihan ni Satanas at kanino ito manunumbalik?
하나님에게로 돌아갈 수 있는 이와 같은 위치에 서게 됐다는 것입니다.
Ito ngayon ay nasa posisyon kung saan makakapanumbalik na ito sa Diyos.
그래서 십육 절에 계명을 지키는 자는 자기 영혼을 지키거니와 그 행실을 탐하지 아니하는 자는 죽으리라 했습니다.
Kaya sa verse sixteen nasusulat, ang nag-iingat ng utos ay kaluluwa niya ang iniingatan, ngunit ang humahamak sa salita ay mamamatay. Sa halip na sundin ang mga utos ng Diyos, sinusunod ng mga tao ang kanilang sariling mga kaugalian, lumalabag sa kautusan, ipinagdiriwang nila ang linggong pagsamba sa halip na Sabat at ang Pasko sa halip na Paskwa.
계명을 지키지 아니하고 자기 행실대로 율법을 행하고 안식일 대신 일요일을 지켜버리고 유월절 대신에 크리스마스를 지켜버리고
Kahit na sinabi ng Diyos na magbautismo sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, nagsasagawa sila ng katulad na ritual, pero ginagawa nila ito ayon sa nais lang nila.
아버지와 아들과 성령의 이름으로 침례를 주라 했는데 자기 행실대로 형식만 비슷하게 따서 행하는 성령 이름이 뭔지를 모르니까 그냥 대충 형식만 비슷하게 이렇게 따라서
Dahil hindi nila alam ang pangalan ng Espiritu Santo, sinusubukan nilang gawin ang katulad na bagay.
Gayunman, lubos na imposibleng sundin ang mga utos ng Diyos sa paggawa nito.
이런 것은 하나님의 계명대로 하는 것이라고 볼 수가 없겠습니다.
Sa ganitong paraan, masusi tayong tinuturuan ng Diyos tungkol sa mga kautusan ng Diyos sa buong Biblia.
이처럼 하나님께서는 헌법마다 모든 하나님의 계명에 대해서 철저하게 교육하시고 알려주셨습니다.
Bakit tayo binigyan ng Diyos ng mga ganitong kautusan?
왜 그렇게 계명을 주셨는가?
Ito ay dahil kung wala ang mga utos, hindi kailanman malalaman ng ating mga kaluluwa nang sa mga sarili nila ang daang patungo sa kaharian ng langit.
계명을 주지 아니하시면 우리 영혼이 스스로 천국 가는 길을 알 수가 없어요. 그 계명을 하나씩 하나씩 지키다 보니까 우리는 어느덧 어디까지 지금 도착하고 있습니까?
Pag isa-isa nating sinusunod ang mga utos, saan tayo makakarating sa huli? Ginawa ng Diyos ang lahat ng utos para makarating tayo sa kaharian ng langit.
천국 도착하도록 하나님께서 계명을 그렇게 만들어 놓으셨습니다.
Para sa mga tao sa mundo, ang araw ng Sabbath na ipinagdiriwang natin ngayon ay isang ordinaryong weekend lang.
그래서 오늘 이 안식일이 다른 사람들에게는 평범한 그 주말이요, 평범한 휴일의 하루이지만 우리에게는 어떻습니까?
Pero ano ito para sa atin? Ito ang banal na Sabat kung kailan tayo sumasamba sa Diyos.
하나님께 예배드리는 거룩한 안식일이 되겠습니다.
Ito ang pagkakaiba sa pagitan natin na sumusunod sa mga kautusan ng Diyos at ng mga tao sa mundo na hindi sumusunod sa mga kautusan ng Diyos.
그것은 하나님의 계명을 지키는 우리와 계명을 지키지 않는 세상 사람들과의 차이라고 볼 수 있겠죠.
Ipinagkatiwala ng Diyos sa ating lahat ang papel ng pagpapanumbalik sa iba mula sa kapangyarihan ni Satanas tungo sa Diyos.
하나님께서는 이처럼 사단의 권세에서 하나님께로 돌아오게 하는 이 역할을 우리 모두에게 맡겼습니다.
Ito ang dahilan kung bakit tayo nagtuturo ng tungkol sa Sabat sa ating mga kapitbahay, mga kaibigan at maging sa ating mga katrabaho.
우리가 이웃 사람들에게, 친구들에게, 아니면 직장 동료들에게 안식일을 한번 가르칠 때는 사단의 권세에 지금 사로잡혀 있는 자를 그 사단의 권세에서 하나님의 힘으로 권세 안에 해내는 그런 역할을 우리가 하고 있구나.
Ginagampanan natin ang mahalagang papel sa pagliligtas ng mga nabihag na kapangyarihan ni Satanas at sa pag-aakay sa kanila mula sa kapangyarihan ni Satanas tungo sa mga bisig ng Diyos. Dapat nating malinaw na maintindihan ang misyong isinasagawa natin.
이 사명에 대한 내용을 분명히 알고서 전도할 때에도 안식일 하나, 유월절 하나, 새 이름 하나, 또 새 예루살렘 하나를 가르치더라도 우리가 어떤 일을 지금 하고 있다는 것을 분명히 알고 전도할 수 있는 우리 모두가 되어야 되겠습니다.
Kahit na ipangaral natin ang isang katuruan ng katotohanan, ito man ang Sabat, ang Paskwa, ang bagong pangalan o ang katotohanan tungkol sa bagong Jerusalem, dapat nating malinaw na maintindihan kung anong uri ng gawain ang ating ginagawa at buong tapang na magpatotoo tungkol sa katotohanan.
점점 많은 영혼들이 사단의 권세에서 하나님께로 돌아오고 그 계명을 지키는 그 사람이 하나님의 은혜가 베풀어지게 되는 것입니다.
Parami ng parami ang mga kaluluwang nanunumbalik ngayon mula sa kapangyarihan ni Satanas tungo sa mga bisig ng Diyos. Ang mga sumusunod sa mga utos ng Diyos ay tatanggap ng kanyang biyaya. Dapat nating ipangaral ang pangakong ito ng Diyos sa mga tao sa mundo na hindi pa nakakaalam nito.
하나님의 이런 약속을 모르는 세상 사람들에게 알려줘야 됩니다. 남은 한 주간 하나님의 축복 가운데 예루살렘 파수꾼들의 역할을 은혜롭게 감당하면서 목소리를 높일 수 있는 하나님의 은혜로운 예레미야 파수꾼들이 다 되시길 바라면서 말씀 이것으로 마치겠습니다.
Sa buong darating na sanlinggo, mapagbiyaya nating gampanan ang papel ng mga bantay ng Jerusalem at itaas ang ating tinig sa pagpapala ng Diyos. Umaasa na kayong lahat ay magiging ang nalabi sa binhi ng babae. Nais kong tapusin ang sermon na ito. Maraming salamat.
감사합니다.